Hello po guys, magandang hapon po sa inyo lahat dyan mga kapatid. Ayan po. Uh, mga kapatid, uh, mega mega shoutout po sa inyo lahat dyan sa napapadaan sa aking munting channel. Ayan po, mega mega shoutout po sa inyo lahat dyan. Hindi ko na lang po isa-isahin guys kasi wala pa pong ibang nagko-comment. Marami lang nanood po pero wala pang nagko-comment kung sino pong gusto magpapa-shoutout guys. Ayan po. Uh, kung sino pong nais po, comment lang po guys. Ayan. Ito po ay mga mutya ng langka. Ayan po mga kapatid, mga mutya ng langka. Ito din po ay may mga gabay sila. Ayan, gaganda po ng kanya pong mga mutya po. Grabe, super ganda po ang mga mutya natin guys. Yan po, yan po ay mabisa po guys at may mga imahe or may mga gabay. Yan din po sa larangan po na pampaswerte, uh, pampahalina sa customer, lalo na kapag may negosyo. Ito din po ay naghahakot din po ng swerte po. Kung sino man po ang magtatanga nito, marami din po itong kakayanan po, ibibigay po, lalo na po sa paglalakbay. Nagpupunta kung saan-saan, pamproteksyon at pangkalahatan din po guys. Alam naman po natin, ang isa pong uri po ng mutya po ay marami pong kakayanan po ibibigay po sa inyo. Ito din po, kung sa tunay po na bunga, bunga po ng langka, ito ay ginagawang gulay, ginagawang ginataan. Ito din po ay super maganda din po sa katawan natin, ang gulay ng langka. Okay po guys. Ngayon po, kapag ito ay naging hinog na po, ito din po ay marami pong ginagawa, panghalo sa halo-halo, ginagawa pong uh, ginagawa po siyang minatamis, ginagawa po siyang dessert. Ayan po guys. Marami pong ano yung mutya, ang langka po na hinog. Ngayon po, pagdating naman po sa kanya mga buto or ang kanya pong laman po guys, yan. Sa murang, murang langka po guys, may nakukuha din po tayo na mutya. Sa totoo lang po guys, uh, may nakukuha po talaga mga mutya dyan. Ayan po guys, napakaganda po ng mga, mga mutya guys, na mutya na langka yan. Uh, may nakukuha din tayo mga hiyas or buto, naging bato. Sila po ay napakaswerte kapag po ay tayo ay nakasumpong po natin. Ganito po sa loob ng laman ay napakapalad. Ito din po ay tago nyo kaagad. Kung bakit? Napakalakas po ang bertud nito.
Lalo na po kapag kayo nakakuha. Yan guys. Uh, sa hinog naman po guys, ganito din po ang nakukuha. Totoo po yan mga kapatid. May nakukuha po talaga tayo or malay nyo po someday makakuha din po kayo. Pero to po ay uh, may alaga, inaalagaan din po ako guys na mutya na langka po guys. Galing po mismo sa loob ng laman guys. Sa totoo lang po guys. Uh, ito din po ay maganda po talaga. Ito din po sa tamang pangangalaga din po. Kung kayo ay alagaan nyo mabuti ang mga mutya nyo guys, marami pong swerte talaga ibibigay sa totoo lang po. Uh, hindi naman po porke may mutya na po kayo guys, hindi naman kayo kikilos. Ang iba po ginagamit sa negosyo. Ang iba po ginagamit panghalina po sa mga customer. Yung iba naman po ay ginagamit po, uh, katulad po sa balumbu, uh, malabundukin na hindi po kayang dadalhin or walang kumadrona po. Uh, ito din po kahit kasambahay lang po ninyo or or mga kamag-anak po na malakas ang loob, kaya pong magpaanak ng isang ginang na dadala, nagdadalang tao or manganganak na po. Kayang-kaya niya po kapag ito ay malakas ang loob. Gamitin lang lamang po ang mutya ng langka. Ito din po ay kasabihan din ng lolo ko. Kapag may mutya kayo ng langka po guys, ibabad sa isang tubig. O yan po guys, so may, may gabay po siya guys. Ibabad sa isang basong tubig, ibabad po ha. Sorry po, nabubulol. Uh, ibabad sa isang basong tubig at inumin po yung tubig po, yung natira po. Uh, ihaplas lang po sa kanyang tiyan at hawak yung yung mutya na langka po guys. Ihaplos lang po sa tiyan po guys. Habang umiiri po ang isang ginang po guys, para ito madaling lumabas ang kanyang sanggol sa sinapupunan. Pasensya na po, marumi din kuko ko. <laughs> Ayan, sa kanyang sinapupunan. Ngayon po guys, ang iba naman po guys, ang technique nila guys ginagawa, uh, pinapa, pinapa, parang ginagawa nilang candy sa isang ginang na manganganak. Pero mahirap po yun eh, baka ilulun niya po, malulun niya po yung mutya ng langka kapag siya ay umiiri. Yun na lang po ang iba po ay ginagawa, hinahaplas at uh, or hinihimas po ang tiyan na hawak ang mutya ng langka po guys. Kasi ang mutya ng langka guys ay ito ay madulas. Pag po daw may hawak kayo nito, pero ito ay kasabihan ng lolo ko, ay may hawak po na mutya ng langka, hawakan lang po at habang umiiri ay isang ginang, ito ay lalabas na po kahit wala pong kumadrona or doktor kung malakas po ang isang tao magpapanak ng isang ginang na manganganak. Ayan po guys.
Uh, ang mutya na langka din po guys, ito din po ay pampalubag loob, pampaamo, pangpahalina din po para kayo ay magustuhan ng isa pong tao or kaharap. Ayan po guys, ang mutya na langka po guys, ito ay mabisa na po guys. Mabisa po talaga. Yan po ay may gabay. Alam niyo kung bakit guys? Maganda po talaga ang pagka-mutya niya. Ayan. Fresh pa yan. Bagong-bago po guys. Ayan. Sa nais po, P M na lang po guys. Uh, sa nais po. Missy Jane Alberto. Sa hindi makahanap po sa aking F B, uh, Missy Jane Alberto lang po at may picture po yun. Ayan po. Uh, i-friend nyo po ako guys para i-accept po, ko, po kayo. Ayan po. Uh, sa totoo lang po, maganda po talaga ang mutya nito guys. Sa totoo lang. Uh, ito oh. Nagta-transparency po siya. Konti. Yan oh. Kung nakikita nyo po yan oh. Yan. Nilagyan ko lang ilaw yung aking camera po kasi para makita nyo. Ayan. Nagta-transparency po siya guys. At ito din po ay maraming swerte po talaga. Ayan po guys oh. Ayan. Yan po kung nakikita nyo po oh. Ayan. Ganda po. Maya baby po siya. Ayan. Sa nais po guys. Ito din po ay gamit-gamit ko rin po to guys. Uh, ito din ay napatunayan ko rin po guys. Ang mga mutya na langka po ay talaga pong ibang klase po talaga. Ibang klase po talaga ang kanila po mga bertud. Basta lang po, uh, sundin lang po or alagaan lang po ninyo ang inyong mga mutya. At huwag labis-labis po or <clears throat> basta uh, <clears throat> ang ibig sabihin, huwag pong huwag pong labis po ang abuso. Ayun, abuso sa ating mga mutya. Ayan po guys. Sa iba naman po guys, sa totoo lang po, ito ay binababad pa sa sinag ng buwan. Kapag ito ay may full moon, sa totoo lang po, ginagawa ko rin po yun guys. Para dagdag enerhiya, lakas ang ating mga mutya galing sa kalikasan. Ayan po guys. Yan o, napakagandang mutya guys. May mga gabay po yan. Sa nais po. Yan po. Sa nais po magkaroon ng mga mutya po. Maganda po talaga yan mga kapatid. Ayan o. Yan. Yan o kung nakikita nyo po. Maganda po talaga yan. Sa totoo lang po. Kayang-kaya po. Ayan. Uh, P M na lang ulit po guys ha. Meron ako dito. Dalawa. Kaya lang po. Uh, ito po ay tinatabi-tabi ko po. Pero kasama din po to sa aking paghahan po. Uh, nagustuhan ko po siya. Pero kung sino pong nais po, pwede kong ipagkaloob. Malahiyas na po siya guys.
Yan o, malahiyas na po siya. Teka lang ha. Ay, may, may ano kasi, may ilaw po kasi. Pero kung nakikita, kung, kung walang ilaw po aking kampo, uh, makikita nyo po talaga ang ganda niya po sa loob. May gabay din po siya guys. Sa totoo lang, ayan po oh. Kung nakikita nyo po yan, may ano siya, may gabay po talaga. Ganda po talaga, promise. Malakas po ang kanya pong bertud. Yan. Uh, P M na lang po. Ayan po. Yan, ito pa isa. Ito din po ay isa pong maliit. Pero ito ay po sa, kumbaga po, ito ay isang liso na. Liso ng sa murang, mura. Mura pa yung langka po, yung gagawing gulay. Yan po. Yan oh. May mata pa po siya guys oh. Yan oh. Ang ganda po, promise. Ang ganda po ng mutya. Ayan. Ayan po. Malakas po talaga. Guys, sa totoo lang po. Marami po talaga uh, bertud ang mga mutyang langka po talaga guys. Sa totoo lang po. Malakas po ang taglay nilang kakayanan na mang manghalina po sa mga customer, pampaakit sa customer, at pampalubag loob na rin po. Ayan po guys, ang ganda oh. Para siyang engkantada. Ayan po, kung nakita nyo po. Ayan oh. Ang ganda po. Ang ganda po da, talaga niyan. Okay po guys, kung sino pong nais po magkaroon po, P M na lang po, Missy Jane Alberto, sa mga mutyang langka. Napakaganda po guys. Ayan. P M na lang po. Sino pong nais po? Gaganda po talaga. Ah, kung nasa man po kayo ngayon, palagi po mag-ingat at magdasal para ingatan po tayo na poong may kapal at palagi pong ligtas. Ah, guys, hindi muna ako magsha-shout, ah, hindi muna ako mag-shoutout sa isa-isang pangalan. Pero kung sino pong nais po magpapa-shoutout po, paki-comment lang po sa comment section po guys. Ayan. God bless po!